Noong unang bahagi ng dekada 1990, isang lihim na operasyon ang isinagawa ng hukbong pandagat na halos hindi nabanggit sa kasaysayan. Ito ang tinawag na Operation Crimson Tide, isang misyon na halos nagdulot ng malawakang digmaang nuclear, ngunit sa huli ay nagturo ng pinakamahalagang aral tungkol sa disiplina, tiwala, at kapayapaan. Ang operasyon ay isinilang sa gitna ng tensyon ng Cold War. Ang mga bansa ay nakatayo sa gilid ng kapahamakan, at ang bawat maling hakbang ay maaaring magpasimula ng digmaan na wala nang balikan. Sa panahong iyon, isang bagong submarino ng Amerika ang inilunsad, ang USS Alabama, isa sa pinakakamodernong barko na may dalang mga nuclear na sandata. Ang misyon nito, manatiling nakatago sa kailaliman ng karagatan, handa sa anumang oras na tumugon kung sakaling sumiklab ang digmaan. Ngunit tulad ng maraming lihim na operasyon, hindi lahat ay ayon sa plano. Sa gitna ng karagatan, ang katahimikan ay tila kumukulo sa ilalim ng pressure ng kapangyarihan. Ang kapitan ng barko, si Captain Frank Ramsey, ay kilala sa kanyang matinding disiplina at walang pag-aalinlangang pagtupad sa utos. Sa kabilang banda, ang kanyang bagong executive officer, si Lieutenant Commander Ron Hunter, ay isang idealistang opisyal na naniniwala na dapat laging pairalin ang pag-iisip at moralidad sa bawat desisyon. Ang banggaan ng kanilang pananaw ang nagsimula ng krisis sa loob ng submarino. Habang sila'y nasa kailaliman ng dagat, isang coded message ang kanilang natanggap mula sa base. Ang mensahe ay nagsasaad ng utos na ihanda ang mga sandatang nuclear para sa pag-atake. Ngunit sa gitna ng pagproseso, biglang naputol ang komunikasyon. Hindi nila alam kung dapat bang ituloy ang utos o kanselahin ito. Ang kalahating mensaheng iyon ang naging ugat ng tensyong maaaring magdulot ng katapusan ng mundo. Para kay Captain Ramsey, sapat na ang utos. Aniya, ang mga sundalo ay hindi nagdadalawang isip sa gitna ng digmaan. Para naman kay Hunter, hindi sapat ang kalahating impormasyon upang magpasya sa isang bagay na magpapawala ng milyon-milyong buhay. Ang kanilang pagtatalo ay mabilis na lumala, at ang buong tripulante ay nahati sa dalawang panig, ang mga naniniwala sa utos, at ang mga naniniwala sa pag-iingat. Habang patuloy silang nasa ilalim ng dagat, ang oras ay tumatakbo. Ang kanilang mga sensor ay nakadetect ng presensya ng isang kaaway na submarino. Nagkaroon ng habulan at putukan ng mga torpedo sa kailaliman, kung saan ang bawat ingay ay parang dagundong ng kamatayan. Ngunit higit pa sa labang pisikal, ang tunay na digmaan ay nagaganap sa loob ng barko, isang labang moral at psikolohikal. Pinilit ni Captain Ramsey na ipatupad ang utos, ngunit hinarangan siya ni Hunter, na iginiit na dapat hintayin ang kumpirmasyon ng mensahe. Naging marahas ang sitwasyon, at ang kontrol sa barko ay naging isang laban ng kapangyarihan. Mula sa disiplina, nauwi ito sa mutiny, isang paghihimagsik sa loob ng bakal na kuta sa ilalim ng dagat. Habang nag-aaway ang dalawang panig, patuloy pa rin nilang sinusubukang ayusin ang sirang komunikasyon. Sa bawat segundo, lalong tumitindi ang tensyon. Alam nilang kung mali ang desisyon, maaaring iyon na ang katapusan ng sangkatauhan.
Ilang oras matapos ang kaguluhan, muling gumana ang sistema ng komunikasyon. Dumating ang buong mensahe mula sa base. Nakasaad dito na ang pag-atake ay dapat kanselahin. Kung tinuloy nila ang unang utos, malamang ay sumiklab ang isang digmaang hindi na mapipigilan. Tahimik ang buong tripulante. Walang nagsalita, tanging tunog ng paghinga at tibok ng puso ang maririnig. Sa sandaling iyon, napagtanto nila kung gaano kaliit ang pagitan ng kapayapaan at pagkawasak. Matapos ang insidente, parehong inalis sa tungkulin sina Captain Ramsey at Lieutenant Commander Hunter. Ngunit pareho silang iginalang sa kanilang katapangan. Si Ramsey, dahil sa kanyang katapatan sa tungkulin, at si Hunter, dahil sa kanyang paninindigan sa moralidad. Ang Operation Crimson Tide ay nanatiling lihim sa mahabang panahon. Ngunit ang kwento nito ay naging simbolo ng malaking tanong sa bawat sundalo at leader: kailan mo susundin ang utos, at kailan mo ito dapat pagdudahan. Sa kasaysayan ng militar, ang mga ganitong sandali ay bihira ngunit napakahalaga. Hindi lang ito tungkol sa pagsunod, kundi sa pag-unawa sa bigat ng responsibilidad. Ang mga nuclear na sandata ay hindi basta-basta. Isang maling pindot ng buton ay maaaring magdulot ng pagguho ng buong sibilisasyon. Maraming eksperto sa militar ang nagsasabing ang Operation Crimson Tide ay isang paalala na kahit gaano kalakas ang teknolohiya, tao pa rin ang nasa likod ng bawat desisyon. Ang emosyon, takot, at prinsipyo ng tao ang tunay na gumagalaw sa kasaysayan. Ang mga ganitong operasyon ay nagtuturo ng aral na higit pa sa digmaan, aral ng pagkatao. Ang disiplina ay mahalaga, ngunit ang pag-iisip ay mas mahalaga pa. Ang utos ay dapat sundin, pero kailangang alam mo kung bakit mo ito sinusunod. Kung tutuusin, ang Operation Crimson Tide ay isang salamin ng tunay na kalagayan ng mundo ngayon. Ang kapangyarihan ay nasa kamay ng iilan, ngunit ang responsibilidad ay nakasalalay sa buong sangkatauhan. Isang maling desisyon, at ang katahimikan ng karagatan ay maaaring maging simula ng huling dagandong sa mundo. Ngunit sa kabila ng lahat ng iyon, may pag-asa pa rin. Sapagkat habang may mga taong gaya ni Hunter, mga leader na handang tumindig sa gitna ng kaguluhan para sa tamang desisyon, mananatiling buhay ang pag-asa ng kapayapaan. Ang Operation Crimson Tide ay hindi lamang isang kwento ng digmaan, ito ay kwento ng kabayanihan, prinsipyo, at pag-asa. Sa dulo, ang pinakamahalagang sandata ay hindi ang bomba, hindi rin ang barko, kundi ang konsensya ng tao. At sa kailaliman ng dagat, sa katahimikan pagkatapos ng unos, iisa lang ang natitirang tunog, ang paghinga ng mga taong napagtantong minsan, ang pinakamalakas na desisyon ay ang hindi pagputok ng bala. Ganito nagtatapos ang kwento ng Operation Crimson Tide, isang lihim na operasyon na halos nagbago sa takbo ng mundo, ngunit higit sa lahat, nagbago sa puso ng mga taong nakaranas nito. Sapagkat sa bawat sundalo, sa bawat kapitan, at sa bawat mamamayan, may nakatagong tanong na kailanman ay hindi mawawala: sa gitna ng dilim at takot, pipiliin mo bang sundin, o pipiliin mong mag-isip? At sa huli, iyon ang tunay na diwa ng kapayapaan.